Hindi pa rin naipatutupad ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System or MWSS ang dagdag sa singil sa tubig ng Maynilad sa kabila na nanalo na ito sa arbitration case. Ito ang balita ni Aiko Miguel.
Bagaman nagwagi ang Maynilad sa arbitration case nito sa pagtataas ng 3 pesos and 30 centavos per cubic meter, hindi pa rin ito naipatutupad ng MWSS. Samantala, hindi pa rin inaaksyonan ng MWSS ang hiling ng Maynilad na 2 pesos and 50 centavos na dagdag singil sa tubig.
That recovery incorporates a return that is due them. So hindi naman dahil na-delay siya ng 3 linggo, hindi sila makaka-recover sa kanilang investments.
Sinabi pa ng Chief Regulator ng MWSS na hindi rin masasabing unfair ang pag-alam sa pagpapatupad ng increase sa singil dahil sa tinatawag na investment recovery sa loob ng itinakdang concession period na matatapos pa sa 2037.
We don't want any inconsistencies in the way we conduct our regulatory mandate as defined in the concession agreement.
Ayon sa MWSS, kailangan nilang mapanatili ang consistency ng kanilang mandato bilang bahagi ng regulatory board. Kinukonsidera umano ng MWSS ang corporate income tax na dapat ipataw kung ang isang concessionaire ay magtataas ng singil.
Yung isang desisyon, eh ating i-implement na yan, tapos yung isang kaso maglabas ng ibang desisyon, mahirap po nating ayusin yan later on kasi yung isa na-implement mo na.
Pahayag naman ng Maynilad, maghihintay pa ito ng 2 hanggang 3 linggo sa magiging desisyon ng MWSS tungkol sa implementasyon ng water rate increase. Nauna nang idinahilan ng MWSS na kailangan pang hintayin ang resulta ng arbitration proceedings ng Manila Water bago makapagpatupad ang Maynilad ng dagdag singil sa tubig.
At wala hong sa lugar ang MWSS para sabihin na meron silang dahilan para magantay o intayin or tignan pa anong magiging resulta ng arbitration ng kabila.
Ikinukonsidera ng MWSS sa pagbinbin sa implementasyon ng dagdag singil sa tubig ang kapakanan ng mga customer na siyang magbabayad nito. Aiko Miguel, UNTV News Worldwide.